Itutuloy ng grupong Manibela ang kanilang laban, partikular na ang tigil pasada sa Lunes, October sixteen, sa harap ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Department of Transportation at Palasyo ng Malacanang. Ito'y sa kabila ng recantation o pagbawi ng dating empleyado ng L T F R B na si Jeff Tumbado sa kanyang mga naging akusasyon ng korupsyon kay suspended L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz the third, Transportation Secretary Jaime Bautista at Office of the President. Sa isang Facebook Live, sinabi ni Mar Valbuena, pinuno ng grupong Manibela, ginagalang nito ang desisyon ni Tumbado. Ngunit di umano ito nangangahulugan na wala ng korupsyon sa ahensya at mayroon umano siyang hawak na mga ebidensya.
Tuloy po ang laban, mga kamanibela. Tuloy po ang laban. O, hindi naman ho tayo tanga na kung umatras siya, binawi niya yung sinasabi niya. Ibig po bang sabihin nung uh, pagbawi niya ay wala na hong korupsyon sa L T F R B? Uh, hindi po tayo apektado dito. Uh, tuloy po ang uh, tigil pasada. Pupunta po talaga tayo sa Malacanang at doon na natin ipaparinig sa ating Pangulo kung ano ang ating mga hinaing.
Samantala, dumulog si Valbuena sa P N P C I D G kahapon para ipablatter ang umano'y banta o harassment ni Bautista na siya ay kakasuhan.
Hindi kaming tinatakot. Alam mo, kahit barilin mo ako ngayon, di ako natatakot sa'yo. Kahit kasuhan mo akong patong-patong na kaso, di ako natatakot sa'yo. Yun lang ang gusto kong iparating sa'yo. Kaya ako nagpunta ng, uh, ng uh, Camp Crame sa P N P. Siyempre, may pamilya din ako.
Kahapon sa isang video message, mariing itinanggi ni Bautista ang kinalaman sa anumang korupsyon at sinabi nito na siya ay maghahain ng reklamo sa mga yuyurak sa kanyang pangalan.
I intend to strongly defend the truth and my name. So I plan to file the appropriate formal complaint to whoever has been maligning me. While these allegations may have distracted us from our work, I vehemently deny involvement in any corruption or inappropriate activities.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.